Di natin maikailan na nag-viral kasi yung incident before, ano.
Yeah.
So from that time hanggang sa ngayon na ah, gusto mo nang ah, pumunta ng ibang liga o kaya mag- mag-pro na, ano.
Oo.
So ano yung mga learnings mo doon? Meron ka na bang napag-isip-isip na ah, mga leksyon from from that incident ah, going into another level of basketball?
Um, siguro po, number one nakatulong sa akin yung pagka-take ko ng sports psychology and saka yung anger management ko kasi tinulungan din po ako ng J R U na makapag ano po ako ng anger management saka ano, phys-, ah, physical psychology. And yun nga po, yun yung pinaka nakatulong sa akin. And siyempre, kailangan ko po i-apply ngayon yun sa darating na mga games ko kasi ito na po yung pinaka last chance ko. Ba, ba, hindi na pwedeng mangyari sa ulit sa akin, lalo na sa P B A kung mapipick man ako kasi talagang pina-workout ko sa sarili ko na tanggalin yung mga ganong attitude. Eh, kasi siyempre, tao lang din naman ako, hindi naman din po ako ganun ka-perfect. Kaya yun, nangyari po yung ganun incident.
Mm.
Eh, iniiwas ko na po din po yung sarili ko sa mga ganun. Siyempre, ako din naman po ay di hamak na ano lang din naman po, na, na dala lang din po ng emosyon.
John, I'm sure hindi naman secret na maraming bashers ngayon, lalo na ngayon at, ah, gusto mong mapunta sa P B A, no? Mga sinasabi nila, sana nasa boxing na lang siya, sana mag-M M A na lang siya.
Mga kantsaw, mga kantsaw.
Anong, oo, anong mensahe mo para sa bashers mo?
Yeah.
Ayun nga po eh, siyempre, ako hindi naman po din ako, ano, hindi ko naman din mapigilan kung magbasa, nakikita ko rin naman po yung mga ganong comment. Ako, para sa akin lang po eh, gaya nga na sinabi ko ng mga interview ko, ay hindi na po mawawala sa tao yan na ibabash nila ako kung ano man sabihin na nila sa akin. Eh, ako naman, kung ano lang yung alam ko makakatulong sa sarili ko, yun din ako nagpo-focus din. Kung ano man ang sabihin nila, kung i-bash nila ako, wala na akong <laughs> magagawa doon. Pero ako, para sa akin, masaya naman po ako sa ginagawa ko. And sana, maging masaya sila sa <laughs> ginagawa din nila.
John, naka, napanood ko yung, naka, naka, nakakita na ako ng anger management ah, class or session, ano.
Oh, pero
So, masasabi mo bang sa'yo, effective yon? Hindi na ba mainitin ang ulo?
<laughs> Di na mainit ulo, <laughs> okey ka na.
<laughs>
Eh, siguro naman po, eh, hindi naman po ganun din kabilis yun. Eh, siyempre, dumadating pa rin po na umiinit yung ulo mo, pero alam ko naman po sa sarili ko kung ano yung limit ko. Alam ko, alam ko na rin po sa sarili ko na, na, na-work ko na siya na hanggang dito na lang, hindi ka na pwedeng lumampas dyan kung ano yung pwedeng iinit pa ng ulo mo. Lahat naman po tayo may init ng ulo eh. Kaya hindi ko po, hindi po ako mag-, nagpapaka-plastic dito na dumadating pa rin po sa time na umiinit pa rin po yung ulo ko. Pero hindi na po ganun, katulad ng dati.
Mm, gusto ko.
Ah, wala ng physical violence,
Gusto ko yung honesty
Oo.
Ah, wala naman,
sisigaw na lang.
niya.
wala.
Diba? Nang sinabi niya, hindi naman ganun kadali.
Wala naman po.
Umiinit pa rin.
Oo.
Opo.
Ay pero ano, pahabol na lang diyan, anong team ba yung prefer mo
<laughs> Pero,
Oh, ano wish mo?
na oo, wish mo na ma-draft ka sa P B A?
Saang team mo gusto? Naku, nag-freeze na, sayang.
Nag-freeze si John!
Nambibitin.
We wanna know.
Binitin tayo. Ayan, ayan, ayan.
Ah. Ako ako naman po, ah, ang gusto ko din naman pong team, eh, lahat naman siguro ng ng player ay gusto mapapunta sa Ginebra. Pero may isa rin din po akong gustong team na siguro kung siguro fit ako sa ano nila na makakatulong ako.
Oh. Tama.
Gusto ko din naman po kay Coach Yeng, kay sa Rain or Shine.
Sa Rain or Shine.
Isa lang din po yun.